Unang-una po, nagpapasalamat po ako kay Vice Mayor para po sa platform na ito na ibinigay to recognize us, kaming mga teachers po. Maraming maraming salamat po sa munting salo-salong ito na inihandog nyo sa amin. Na-appreciate po namin yung pagmamahal at suporta ninyo sa aming mga kaguruan. Maraming maraming salamat po and God bless po sa buong opisyales po ng Maynila. Naway magtagumpay po kayo sa inyong mga mithiin. Maraming salamat po.
Muli, maraming maraming salamat po sa inyo dahil alam naman po natin ang isang kasangkapan ng bawat bayan para sa edukasyon ay ang mga guro, mga principal na SPTA na tumutugon o tumutulong para sa pagpapatibay ng pundasyon ng bawat Pilipino sa ating bayan. At siyempre, isang sangkap ng maunlad na bayan ang edukasyon.
Thank you, Vice.
Una sa lahat, congratulations po. Alam ko na talagang deserve niyo po yan kasi yung i-acknowledge lang po tayo ng ating mga estudyante, isang malaking bagay na po yan.
Nagpapasalamat po kami sa kabutihan ng puso ng ating minamahal na Vice Mayor para po sa mga Batang Maynila at maging sa mga Gurong Maynila po. Nawa po ay patuloy ang kanyang pagsuporta sa bawat isa sa atin. Nakikita po namin ang puso niya para sa mga Batang Maynila at sa mga kaguruan. At syempre po ang pagsuporta po niya sa mga programang pang-edukasyon po.
Thanks to our Office of the Vice Mayor for spearheading this activity.